Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 10, talata 28 hanggang 31. Ang Ebanghelyong ito ay karugtong o kaugnay sa Ebanghelyong ating pinagnilayan kahapon, patungkol sa pagiging una ng Diyos sa lahat ng bagay sa daigdig na ito. Kaya nga sa Ebanghelyong ito, ang pinag-uusapan ay patungkol sa pag-iiwan ng mga alagad sa kanilang mga mahal sa buhay at kung paano nilang iniwan ang lahat. Kaya nga sinabi ni Pedro, tignan po ninyo, iniwan na namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Sumagot si Jesus, tandaan ninyo, ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan o mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupain dahil sa akin at sa magandang balita, ay tatanggap sa buhay na ito ng 100 ulit pa ng mga iyon. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak, at mga lupain. Ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa panahong darating magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na mahuhuli at maraming nahuhuli ang mauuna. At itong ebanghelyong ito ay patungkol sa paglagay muli ng ating Diyos sa ibabaw ng lahat, maging sa ibabaw ng ating mga ugnayang personal, ng ating mga relasyon sa tahanan, relasyon sa mga pinakamamahal nating mahal sa buhay, mga magulang, mga kapatid, ina, ama, mga anak, kahit pa nga mga lupain. At lahat ng ito ay hindi kailangang mangibabaw sa relasyon natin sa Diyos. Kaya nga malinaw sa ebanghelyong ito na hindi masama ang mga relasyon o ugnayan na ito. Ngunit maaari silang maging balakid Kapag ka sila ay pumipigil sa relasyon at ugnayan natin sa Diyos. Kapag ang mga ugnayan at relasyon sa tahanan ay pumipigil para sundin natin ang kalooban ng Diyos, dito nagkakaroon ng suliranin. Kaya nga, ang isang taong nais sumunod sa Diyos, ginagawa niyang pangunahin sa lahat ang pagsunod sa Diyos. Mas nangunguna kaysa sa kanyang pagmamahal sa kanyang tahanan. Ngunit ito ay mabuti, sapagkat kapag nakita ng ating mga mahal sa buhay na nangingibabaw ang ating pag-ibig sa Diyos, ito rin ang magtuturo sa kanila upang sumunod sa Diyos. At napakaraming pangyayari sa kasaysayan ng Kristyanismo sa buong daigdig, kahit pa nga sa kasulatan, ang mga taong iniwan ng lahat maging ang kanilang tahanan at sumunod sa kalooban ng Diyos, maging ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang tahanan ay sumunod na rin sa Diyos. Ang ibig sabihin, ang pag-iiwan sa mga mahal sa buhay dahil nais nating sumunod sa mga hakbang ng Panginoon ang magliligtas din sa ating mga mahal sa buhay. At sinabi pa ni Jesucristo na ang tahanan, ang pamilya ay hindi lamang tahanan o pamilya sa laman at dugo. Sabi ni Jesucristo, kapag sumunod tayo sa Kanya, kapag sumunod tayo sa kalooban ng Diyos, 100 ulit nadadami ang ating mga mahal sa buhay, mga kapatid, mga ina, mga anak. Ganon din ang mga tirahan ng mga lupain. Bakit? Sapagkat ang pananampalataya ay inilalabas tayo sa maliit na konsepto ng ugnayan. Hindi lamang ito ugnayang pamilya o tahanan sa laman at dugo, ngunit ito ay ugnayan na sa pananampalataya at sa espiritu. Kaya nga lahat ng nananampalataya kay Jesucristo, lahat ng kinasihan ng Espiritu ng Diyos ay ating nagiging kapatid, ating nagiging ina, ating nagiging ama, ating nagiging mga magulang. Sabi nga ni Jesucristo sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sabi niya, sino ba ang aking mga kapatid? Sino ang aking ina? Sila na nakikinig sa salita ng Diyos at ginaganap ito sa kanilang buhay. Kaya nga ang simbahan ay isang napakalaking pamilya. Isang pamilya kung saan ang lahat ay nananampalataya, ang lahat ay humahakbang pagsunod sa pagpasok sa kalooban ng Ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.